Roma chapter twelve verse four to five. Sapagkat kung paanong sa iisang katawan ay maraming bahagi at ang bawat bahagi ay may kanikanyang gawain, gayon din naman tayo bagaman marami ay iisang katawan kay Kristo at bawat isa'y bahagi ng iba. Ano ang aral? Ginagamit ni Apostol Pablo ang pamilyar na larawan ng katawan ng tao upang ipaliwanag ang kaugnayan ng bawat mananampalataya sa loob ng iglesia. Kaya isipin mo ang iyong sariling katawan. Mayroon kang kamay, paa, tenga, puso, at iba pa. Maraming bahagi, diversity. Ang bawat bahagi ng katawan ay magkakaiba at may sariling gawain o tungkulin. Hindi kayang gawin ng mata ang ginagawa ng paa at hindi kayang gawin ng kamay ang ginagawa ng puso. Sa iglesia, ibig sabihin nito, iba't iba tayo ng kaloob, talento at kakayahan na ibinigay ng Diyos. Ang ilan ay mahusay magturo, ang iba ay sa pag-awit, ang iba ay sa pagtulong o sa pagpapayo. Walang bahaging walang halaga o walang silbi. Tanong sa sarili, ano ang ipinagkaloob sa akin ng Diyos? Paano ko ito ginagamit para sa Kanya? Isang katawan, unity. Bagamat marami at magkakaiba tayo, tayo ay iisang katawan kay Kristo. Tayo ay nagkakaisa dahil si Kristo ang ating ulo. Ang, ang pagkakaisa natin ay hindi nangangahulugan na lahat tayo ay pare-pareho. Bagkus, ito ay nangangahulugan na tayo ay nagtutulungan bilang isang sistema upang maisagawa ang kalooban ng Diyos. Kapag nasaktan ng isang bahagi, naapektuhan ang buong katawan. Tanong sa sarili, paano ako nakikipagtulungan sa aking mga kapatid sa pananampalataya? Nakikita ba nila ang pagkakaisa ni Kristo sa akin? Bahagi ng iba, interdependence. Ang talata ay nagtatapos sa mahalagang paalala, bawat isa ay bahagi ng iba. Hindi tayo nabubuhay at naglilingkod ng mag-isa. Kailangan natin ang isa't isa. Ang iyong kaloob ay kailangan ng ibang miyembro, at ang kaloob nila ay kailangan mo. Ito ay nagpapakita ng pagiging lubos na umaasa sa Diyos at sa ating mga kapatid. Ngayon, itanong sa sarili, iniisip ko ba na mas importante ang aking bahagi kaysa sa iba? Ay tandaan, walang bahaging hindi mahalaga. Nagpapakita ba ako ng pagpapahalaga sa mga bahagi na naiiba ang gawain sa akin? Handa ba akong gamitin ang aking kaloob upang pagpalain at paglingkuran ang ibang miyembro ng katawan ni Kristo? Panalangin. Panginoon, salamat po sa iyong salita na nagpapaalala sa amin ng aming pagkakaisa kay Kristo. Tulungan niyo po kaming makita ang halaga ng bawat isa sa iglesia. Gabayan niyo po kami na gamitin ang aming mga kaloob, gaano man ito kaliit o kalaki, ng may pagpapakumbaba at pagmamahal, upang magkasama-sama kaming maging isang malusog at gumaganang katawan para sa iyong kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus. Amen.